Wala akong dapat ikwento sa inyo. Inaamin ko na. Wala na kayong dapat iimbestiga sa akin. Inaamin ko na. Ako pumatay. Oh.
Galit ka ba dun sa pamilya? Hindi ka ba naawa?
Ate, mga katanungan nyo, no comment na po ako dyan. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Ako pumatay! Ano yung kasama mo? Wala akong kasama.
Ang kumpare kami.
Nagpapasalamat nga si Bautista dahil hindi siya nasugatan ng atakihin ni Valentino.
Kita niyo yung CCTV, talaga tinaga yun. Oh. Malakas po yung guardian angel ko sa likod.
Nakita ko, ginanon mo eh. Saan tumama yun?
Hindi, baliktad yung baliktad. Kabaliktad.
Ah, nakabaliktad.
Baliktad.
Ah, so nanakot ka lang.
Ginaya ko lang si Bato sa'yo, binaliktad yung talim.
Ang droga, pero hindi raw niya inabuso ang biktima.
Kapag nakaupo ka sa bisikleta, naniniwala po ako na nababawasan po ang virginity ng isang tao.
Sinasabi mo yung laceration pwedeng nangyari sa bike, paano ba?
Yes.
Na-rescue nagpositibo sa iligal na droga. Kabilang sa kanila, ang barka na si Leonard Marquez. Balak naman daw niyang magbago ang kaso.
So magbabago rin po ako, kaya lang hindi po po siya ngayon.
Kailan?
Baka bukas, sa makalawa. <laughs> Pwedeng iwasan, kaya lang minsan eh, may mga kaibigan na hindi mo mahindian.
Barangay Tanod. Dito na nadakip ang suspect pero nagmamaang-maangan pa ang kumag.
Tulog po ako. Siguro, umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay. Gumalaw.
Pero aminado ito na gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot.
Aamin din naman ako. Wala naman tao na hindi perfecto eh.
Gusto ko lang malaman, ang order ko ay bulalo. Bakit ako bibigyan cup noodles? Bakit ko babayaran yung cup noodles? Pare, ang bulalo, mga buto-buto, may laman. Pare, sinusutsot. Sinusutsot ang bulalo, pare. Ang cup noodles, pare, noodles. No, noodles, pare. Bigyan yung cup noodles. Saan yung kuibas? Bigyan yung cup noodles ko kung paano susututin yung cup noodles.
There's a lot of things you can do about money earned from that. Kush, 1.5 M per kilo. Maybe I can change the Philippines, like run for politics.
Dapat ay hindi raw ikinukulong ang mga gaya niyang malinis ang intensyon.
Advance ako mag-isip. Look at Antipolo. How much is the land area of Antipolo unused? Good for farming of marijuana.
Ito, sir, sandali, sandali.
Paano masabi?
Tinatanong ko nga eh, nagdodroga ka ba?
I-drug test niyo ako para masigurado niyo.
Kuya, kuya, anong style ba yung buhok na gusto mo sanang ipag...
Gusto ko kalbo, kaso lang hindi marunong yung nagugupit.
Hindi marunong. Magkano binayad mo?
Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun.
Kaibigan mo. So, mabilis ang gupit yan.
Paano mo nasabing mabilisan?
Kasi, ayan oh, di ba?
Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan?
Uka-uka eh. Galit ka ba?
Eh, hindi po.
Ah, so hindi ikaw ang sumaksak. Linawin na natin, hindi ikaw ang sumaksak.
Eh, paano ko naman aminin yun?
So, nagsinungaling ka na hindi ka ikaw sumaksak.
Nagsinungaling ako na ako yung sumaksak dahil nasasaktan na po ako eh.
Oh, ano?
Tingnan mo. O yan, namamaga yung paa ko.
Ah, so namamaga.
Tingnan mo yung pusas ko. Oh, tingnan mo.
Ah, okay, ayan.
Ngayon lang niluluwan. Ikaw sa sarili ko.
Yung buhok, yung buhok. Yuko ka, yuko ka. Yung buhok, ayan, hindi pa tapos. Oh, ayun, oh, sugat-sugat pa, oh.
Yuko pa, patingin nga kuya, patingin ako.
So, ayun, oh, hindi pa tapos yung buhok, oh.
No, tingnan mo. Gumamit? Bakit mo ba akong tanungin? Dapat i-drug test mo na lang ako para masiguro mo. Hindi mo na makikita sa sariling pangangatawan ng tao, sa mukha ng tao.
Ha? Ito, Duterte, mag-draw tayo. Mag-draw tayo. Bigyan mo ako ng baril. Sige. Walang problema. Eh, ba't ako matatakot?
Ito ang hamon ng lasing na si June Calumpiano kay President-elect Rodrigo Duterte.
Ako nahuli dahil lasing ako. Dahil sa kasalanan ko, nagpaputok ano ang baril. Ito, nahuli ako. Ay, binili ko. Bakit? Alam nga naman, hindi lisensyado yan. Galing yan sa illegal.
Bago ako ngayon pumasok sa bahay na yon, nakadroga na ako, nakainom na ako. Ngayon, pinasok ko yung bahay, kumuha ako ng kutsilyo sa kusina, naghanap ako ng kutsilyo. Sabi ko, puto mo, pag hindi ka sasaksak ko sa'yo to, papatayin kita.
Di na raw kasi niya matiis ang tawag ng laman, kaya pinasok ang bahay.
Pag lasing ako, talagang tamang manyak ako eh. Talagang hobby ko, mang-rape talaga, mang-rape. Swerte pa ako, kasi hindi pa si Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte, wala na. Finish na. Ako, mahal ko pa yung buhay ko eh. Talagang nagawa ko lang yan kasi tigang ako.